Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is update po tayo kay Sofronio Vasquez kasi kahapon ay lumipad na po ang eroplano lulan itong si Sofronio Vasquez pabalik sa Amerika. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At magbibigay lang po tayo ng uh, ating official update dito kay Sofronio Vasquez kasi ito ay mula mismo sa kanyang post na kung saan ay uh, lumipad na nga po papunta sa Amerika itong si Sofronio Vasquez sabay ng kanyang caption ang uh, See you soon Philippines, kasi alam naman natin na babalik rin po siya dito sa susunod na buwan para sa kanyang concert. Ang gusto ko lang po magpaliwanag din mga kapolitika kasi doon sa ating mga previous video ay may nag-comment. Okay, at um, ipagpasensyahan nyo na po dahil uh, tayo po ay nag-iisa lang, tayo ang nagre-research, tayo ang nag-edit at tayo rin po ang nagbabalita, nag-voice over dito sa ating uh, mga videos na ina-upload. So wala po tayong uh, personal researcher mga kapolitika, tayo po personally ang nagre-research base dito sa social media at hindi naman natin nakakausap ng direkta itong si Sofronio Vasquez, kung kaya nagre-rely lang po tayo sa mga impormasyon na kung saan is nakapost dito sa social media at sa kanyang uh, social media account mismo ni Sofronio Vasquez. Kasi kahapon ay nagpost siya na kung saan is nagre-rehearse siya dito sa uh, ASAP. So marami tuloy ang tatanong kung bakit hindi pa siya nagpe-prepare para sa kanyang flight, which is uh, tama pala yung nasabi ng kanyang makeup artist na natanong natin mga kapolitika na uh, kahapon ang flight ni Sofronio Vasquez. Okay? So well anyway, okay na po yun. Ang importante po dito ay uh, back to work na itong si Sofronio Vasquez dito sa Amerika at uh, tapos na po ang kanyang honeymoon period dito sa Pilipinas. So ngayon naman ay uh, siguro pagdating niya sa Amerika ay kaliwat kanan yun kanang, kanyang maging interview dito sa kanyang mga kakilala, sa mga Filipino, kasi alam naman din natin na nung uh, ano nung uh, nanalo siya doon sa The Voice U S A ay yung mga kababayan natin na mga may YouTube channel rin ay nag-interview dito kay Sofronio Vasquez. So abangan po natin kasi most probably ay ikikwento or i-interviewin itong Sofronio Vasquez ano ba ang kanyang karanasan dito sa Pilipinas. So magkikwento rin itong si Sofronio kasi fan of uh, ano yung uh, pagkikwento itong Sofronio, yun ang ating naobserbahan mga kapolitika. Magalang, maganda siya magkwento ng uh, mga istorya ng kanyang buhay. And speaking of kwento ng buhay ay uh, sinabi rin ni Sofronio Vasquez na naglalaro siya dati sa kanilang uh, lugar dito sa Ozamiz City sa squatters area na kung saan kung ano daw yung usual natin na nakikita doon sa lugar na yun. Example, yung mga bata na naglalaro, naglalaro ayon daw mismo ang na-experience ni Sofronio Vasquez.
Makulit talaga ako sa kid. Kumbaga, bibong bata.
Okay.
Sometimes, uh, nag-o-over na dun sa nagiging makulit.
<laughs> Takbo, laro, ganyan.
Oo, naku, marami, ilang beses akong napalo kasi kumbaga laman talaga ako ng kalye.
Mm.
Um, basta as in lahat ng ka, ka, kakulitan ginawa ko. So ilalim ng bahay namin dagat, kapag tumataas yun, uh, tumatalon kami. Minsan, ang ginagawa namin, pumunta kami sa mga junk shop. Naghahanap kami ng sira ng mga refrigerator. So, di ba yung kalakal?
Kalakal.
So, ang ginagawa namin, lumulutang kasi yung ginagawa namin <laughs> parang bangka.
Oh, yes! Parang maliit na bangka.
Tapos, nagbabangka-bangkaan kami.
Ay, nice. Ang playful pala ng childhood.
<laughs> As in.
Ang saya. Oh, napaka-imaginative mo din.
At yun po ang interview, clip ng interview ni uh, Sofronio Vasquez together with uh, M J Felipe. At mga kapolitika, yun po ang ating initial update today. So, uh, kung meron po tayong masagap na mga impormasyon sa mga susunod na oras, dahil uh, nineteen hours po ang uh, magiging biyahe ni Sofronio Vasquez kung siya ay papunta sa California. So, bibigyan ko po kayo ng update from time to time, kaya patuloy lang nakatutok dito sa ating YouTube channel. At naipost ko rin po pala yung pag, uh, yung flight ni Sofronio Vasquez doon sa ating community. So, uh, after, right after nung flight niya mga kapolitika or yung post niya dito sa kanyang social media account, ay nag-update rin po tayo sa ating community. Okay? Para kayo ay updated from, uh, time to time. Ano ang inyong maging reaction sa videong ito? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.